Drums papawis day 484 na tayo at isang mabilis ang pattern na to at ang counting natin dito ay 1 EN, 2 E, 2 N A, 3 E N, 4 N. 1 E N, 2 N A, 3 N, 4 N. 1 E N, 2 N A, 3 N, 4 N. Isang mabilis na pattern lang to at medyo mga nakakalito yung iba. Okay, first pattern, mabagal-mabagal lang. 1 E N, 2, 2 N A, 3 N, 4 N, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1 N, 2 N A, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1. Pattern 2, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1 N, 2 N A, 3 N, 4 N, 1. Pattern 3, medyo pause na tayo dahil galing nga tayo sa pahakot pasakay at medyo pagod na rin pero kailangan natin kahit papano makapagpapawis pa rito at ito dinadaanan nga natin itong mga pattern na to. Pattern 3, 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up. 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up. Pattern 4, 1 and 2 and up, 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up. Pattern 5, 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and 4 and 1 and 2 and up, 3 and.
Basic na basic lang yun sa inyo, kaya try lang natin to, daanan nyo rin, gagaya ng ginagawa ko, dinadaanan ko lang. Pag meron lang ako nagugustuhan pattern, eh yun yung pinagpopokusan ko. At kahit papano napapamilyar sa atin yung mga pattern na ganito. Ayun lang, at tuloy lang kayo kung ano yung trip nyo sa pagda-drums. Enjoy nyo, buo kayo ng banda, at jam-jam lang kayo. Ayun lang, samahan nyo ako pa, peace be with you, God bless.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nag-share, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.